Kinabukasan, araw ng linggo, dumiretso si Niel sa tabing ilog kung saan niya inipon ang mga kawayang nakuha sa loob ng sampung araw. Dadalhin niya ang mga ito sa bagsakan ng mga kawayan sa Barangay Daha. Mas mataas daw kasi ang bentahan doon.
Nagbul ako sa kawayan sa uma kag idaraan sa binit kay suba kag i gaptan kag ibalsahan kag tiya daraan sa binit ka, ka daha kag uh, idigya.
Tumulong na rin ang kanyang kaibigang si Ruben para hindi tangayin ang kawayan habang itinatali. Tatlumpung kawayan ang kailangan niyang itali para gawing balsa. Mas madali daw kasing paanurin ang kawayan kaysa buhatin hanggang sa bagsakan. Mula Barangay Bolo, halos dalawang oras siyang bibiyahe sakay ng balsa. Sa loob ng dalawang taon, nasanay na raw si Niel bumiyaheng mag-isa sakay ng balsa. Pero malaking hamon pa rin sa kanya ang pagmamaniobra nito.
Nabudlayan ako ay sa suba na mardan drag ko nga bato.
Ngayong panahon ng tag-ulan, doble ang peligro hatid ng rumaragasang tubig.
Ako nabudlayan ay sa suba ay basi mauranan kag ma ma baha kag maagto sa daha. Kasi maanod ang balsa ko ay hindi ko kumaan langoy ay malumas ako.
Maliit man ang kanyang pangangatawan, kailangan niyang makipagsabayan sa mga matatanda. Kailangan niyang maunang makarating sa bagsakan. Makalipas ang mahigit dalawang oras, nakarating din siya sa bagsakan sa Barangay Daha.
Hindi pa man nakakapagpahinga, agad na kumilos si Niel para kalasin ang kawayang balsa. Kailangan niyang madala ang mga kawayan sa mga namamakyaw bago pa dumating ang ibang magbebenta.
Seven hundred.
Naibenta lahat ni Niel ang tatlumput isang kawayang dala niya. Kumita siya ng isang libo, dalawang daan at tatlumpung piso.
Ang amon ginapangita ng kawayan amon ginabakal ka bugas.
Katulad ng kanyang lolo Arsenio, maaga ring namulat sa pagtatrabaho si Niel. Sa mura ng kanyang isipan, ang mahalaga ay malamnan ang kumakalam na tiyan.
Kag isang daan ang isang gantang. Darwa da darwa gantang dua ratus man.
Waay man kami pangitaan ng iban di kawayan.
Hanggang kailan nyo gagawin yung pagpuputol ng kahoy?
Uh, kung hindi ako kadara ka kawayan niya da untat ni menang hindi ako kasarang.
Si Niel at Tatay Arsenio, gaano man kabigat ang responsibilidad na kanilang pasan-pasan, hindi sila sumusuko at handang sumabay sa agos ng pagsubok.